Hilux yan, Hilux.
Pahiram lisensya mo.
Pag kumahiram lisensya sa'yo, pag kumahiram, violation, nasaan ang violation?
O, may violation pa eh.
Oh, nasaan ang violation? Nasaan ang violation dyan?
Liwanag dyan.
Oh, kaya nga, ano, nasaan ang violation dyan? Sabihin mo sa akin, capacity not for hire, bakit?
Capacity, not for hire. Oh, karga ka, junk shop.
For hire ba ako? For hire ba ako? Kaya nga, Brad, ang tinatanong ko sa'yo, ano purpose nitong bed na to?
Kaya nga po, kinakargaan. O, lagyan mo ng uh, not for hire.
Eh kaya yan nga yung purpose yan para kargahan eh.
O, lagyan mo ng not for hire.
Eh di sana nalagyan ko na lang ng upuan yan.
Junk shop yan, oh.
Paano naging junk shop yan?
May karga ka, oh. Kalakal yan.
Paano naging junk shop? Ano ang pakialam mo kung kakargahan ko yan? Eh, una-una, akin yan. Pangalawa, hindi ko otorisado, tanungin ko ano laman yan.
Sa'yo nga, sir, private po yan.
O kaya nga, o di, ta, ta, parahin din natin yung mga ano.
O, lagyan mo na not for hire.
Boss, ano pangalan? Ano pangalan ng mga sakay mo? Ganon? Ganon? Ha? Brad, oh, tignan mo ako ilan na. Oh. Para sikat ka naman.
Sige po, walang problema.
Oh, oh, sige. Ano nga? Ano nga violation mo?
Not for hire po.
Not for hire.
Yan o, kinakarga.
O, bakit nga? Sige nga. Ano nga? Bakit nga hindi ko nga pwedeng kargahan yan? Eh, sana bumili na lang ako ng motor. Diba? Sana, sana bumili na lang ako ng motor.
Sir, kalakal yan, oh.
Sana nga bumili na lang ako ng motor kung hindi ko rin pala pwedeng gamitin yan.
Sir, pwede pong gamitin yan.
Oo.
O, lagyan mo na ng decals, not for hire.
Bakit?
Capacity.
Dalawang buwan na sa akin yan.
Junk shop yan, sir, eh.
Dalawang buwan na sa akin to, sasakyan. Ikaw lang ang nagbubukod tangi pumara sa akin ng ganyan. Nagbubukod tangi ka. Oo, nagbubukod tangi ka. Buong Caloocan, mga, mga ano rito, Maynila, hindi ako sinisita. H P G, hindi ako sinisita. Nagbubukod tangi ka, Brad.
Sige po, wala problema.
Oh, anong wala problema? Okay lang naman matikita mo ako, pero at least kahit pa paano magmumukha ka sa Facebook.
Sige po.
Oh, ayan na, pinayagan mo ako mag-live, sabi mo kanina, sige po, i-live kita. Oh. Para alam din ng tao kung na iiwas pala yung mga nakatama raw dito na may laman. Lahat, lahat ng nakatama raw dito, lahat na nakatama raw dito na drop site, huwag kayong dadaan to kasi huhulihin kayo ni, ano pangalan mo?
Decals yan.
Latino.
Oh.
Ano yung A F? Ano yung A F?
Yan po.
Ano kaya A F?
Ano?
Ano kaya A F? Asan, saan? Labas mo, labas mo.
Oh.
Huwag mo akong ganun eh, Brad. O, ano gagawin natin ngayon dito? Ano gagawin natin ngayon dito?
Sige po, tikita ko kayo.
Hindi kita bibigay lisensya ko sa'yo.
Wala problema, baka mo.
Ano, ito, ito? Tikita mo kung gusto mo. Bilisan mo lang. Brad, nagbubukod tangi ka, wala pumara sa akin ng ganyan. Eh, no? Bawal pala kargaan ng pick-up. Yan, bawal daw. Kailangan daw may not for hire. Ba, sabi niyo, sampalin daw kita, oh.
Subukan mo.
Oh, sabi niyo, sampalin kita, oh.
Kamali kaya yata ng hinuli, Brad. Paparay mo ko kasi walang decals ng not for hire. Hanep. Baka naka-pick up, huwag kayong dadaan dito sa C three, Fifth Avenue. Huhulihin kayo nito kasi mga pick up nyo, naka, walang ano, walang decals na not for hire. O, tapos ka na. Pwede na akong umalis, Brad.